Isang magandang araw uli, mga kaibigan at mga kababayan. Mapagpalang araw sa ating lahat. Ito sa ating Bible, bubuksan natin ang Book of Galatians 3 verse 8. Dito mga kaibigan, tayong mga Hentil, tayong hindi sakop ng Israel noong panahon ay hiwalay sa mga promises ng ating Panginoon kay Abraham. Alam natin sa Bible, si Abraham ang pinangakuan ng Panginoon ng mga pagpapala dahil siya ay nanampalataya sa ating dakilang lumikha, ay Yahweh. Kaya dito mga kaibigan, siya ang iblinis ng Panginoon at siya ang pinagpapala sa nauna sa lahat, mga kaibigan, sa mga Hentil. Una sa mga Hentil. Kaya dito ating mababasa ang sinasabi dito sa Galatians 3 verse 8. Sapagkat ipinakita na ang kasulatan na aariing ganap ng Panginoong Yahweh ang mga Hentil sa pamamagitan ng pananampalataya ay ipapangaral na ang una ang ebanghelyo kay Abraham na sinasabi sa iyo ay pagpapalain ang lahat ng mga bansa. Kaya't ang mga pananampalataya, kaya sa mga nananampalataya ay pinagpapala kay Abraham na may pananampalataya. Dito mga kaibigan ating nakita at naobserbahan sa ating binasa, dahil kay Abraham, tayong mga Hentil ay pinagpapala. Kung mayroon tayong ugali na kagaya ni Abraham na nananampalataya sa Panginoong Yahweh. Sapagkat alam natin na si Abraham ay hindi siya tinawag dati. Galing siya sa lupain ng Ur, sa silanganan, at tinawag siya sa kabila ng kanyang mga kapatid. Tinawag siya ng Panginoon para sundin at pangakuan. Ngayon si Abraham ay hindi naman nag-atubili. Nang tawagin siya ng Panginoong Yahweh, agad siyang sumunod. Kasama niya ang kanyang pamangkin na si Lot, kasama ang kanyang asawa, at sila ay bumukod sa kanilang ama, sapagkat ang sabi ng Panginoon, pararamihin kita at ang lahat ng bansa ay pagpapalain dahil sa iyo. Kaya naman sinabi ng Panginoon yon sapagkat nakita niya na si Abraham ay nanampalataya ng buong puso. Alam niyo, sabi ng Panginoon kay Abraham, pararamihin kita.
Nang umalis si Abraham sa kanyang lupa, sinilangan doon sa Ur, ang kanyang edad ay 70. Wala pa siyang anak. Kaya yung pananampalataya ni Abraham na sinabi ng Panginoon na pararamihin kita, hindi niya kwinestyon ang Panginoon na wala nga akong anak, bakit mo ako pararamihin sa edad kong ito, matanda na. Ngunit ang pananampalataya ni Abraham ay laging may pag-asa, may posibilidad, malaki ang posibilidad na ito ay matupad sa akin sapagkat ang Panginoong Yahweh ang nagsabi sa akin. Alam niyo mga kaibigan, kung mayroon tayong ganong pananampalataya kagaya ni Abraham, na sawari natin imposible, pero alang-alang sa Panginoon, magiging posible, yan ay magiging katulad tayo ni Abraham. Di ba? Sabihin natin, baka sabihin natin sa ating isip, hindi ko kayang sumunod sa kalooban ng Panginoon sapagkat napakahirap. Baka hindi ko kaya, hindi ako sanay sa mga ganon. Ngunit tingnan natin si Abraham. Si Abraham ang example ng faith, ng pananampalataya na walang pag-alinlangan. Kaya sa imposibleng magkaroon si Abraham ng anak, walang imposible sa Panginoon. Dahil ang kanyang pananampalataya ay malakas doon sa Panginoon. No, sa isip-isip ni Abraham, ang Panginoon ang nagbibigay buhay, lahat ay hindi, walang imposible sa Kanya. Kaya mga kaibigan at mga kababayan, huwag nating alalahanin, huwag tayong mag-alinlangan sa ating pananampalataya. Isintro natin ang ating pananampalataya sa Panginoon at hindi natin tanggihan yung kanyang panawagan na dahil sa kay Abraham, tayo ay magiging may katuwiran ng mga Hentil. Tayo ay pinagpapala rin. Bakit? Kung kagaya tayo ng pananampalataya ni Abraham ngadto doon sa ating Panginoon. Yan ay maiksi lamang mga kaibigan at mga kababayan. Magandang araw sa ating lahat.